Good morning, mga nanay. So yun, kauwi ko lang. Naghatid ni Lincoln sa school. So ayan. So 4 ako nagising na naman kasi nagluto ako ng fresh niya na ano talaga pagkain. Kasi worry ako nung nagsuka siya. So hindi naman, palagi naman kaming may mga iniinit na tira. Pero sa ngayon, lalo na nag-school siya, so need niya ng fresh na pagkain talaga, yung bagong luto. So yun. So ngayon, manghingi ako ng kalamunggay sa kapitbahay kasi mag-ano ako, magtinulang manok ako sa kanya pang lunch. So dumaan na rin ako ng, ayan, kasi 7 yung ano nila. 7 subject ba? 6. Yan. So, sabi ng teacher kanina, mga 6 daw siguro, pero para sigurado na, pinito ko na. So, ayan, blue, red, blue na linya daw sa writing notebooks. Dapat mag-writing daw talaga sila. Yung may red, yung may, ayan, yung may blue, red, blue na writing books. Ayan. So, need nila daw. So, kaya, para, ano na, wala na akong isipin na naman. So, ayan, nakabili na. So, kararating ko lang. Tapos, nilagyan ko na ng mga name niya. Siguro, i-cover ko to. Pero, hindi na kasya yung ano ko, plastic. Hindi na siguro kasya. Ewan ko. Kasya pa ba to? Ayan. Kunti na lang. So, hindi na to kasya. So, bili tayo ulit. Para ma-cover. Kasi alam niya, alam na natin. Grade 1, as a nanay, alam natin maano pa sila. Lalo na sa anak ko, hindi pa talaga siya masyado ano siya sa gamit. Hindi pa, siyempre, bata pa. 6 years old, hindi pa talaga hindi pa masyadong ano. Hindi pa alam yung mga ano gamit. Ito nga kahapon. So, ayan. So, natapos ko na na-cover yung mga books niya lahat kagabi. So, lahat na-cover ko na. Madali lang. Kasi may technique ako. Kiniklip ko dito. Ayan. Dalawang clip. So, yung naka-ano na to, naka-plaster na ba? Dito. Tapos, clip ko dito sa mga gilid, sa likod. Ayan. Tapos, cut-cut. Tapos, tape, cover. So, madali lang pag naka-clip yung sa ano niya dito. So, ang gagawin ko na naman mamaya ito. Ayan. Cover natin para hindi madaling masira kahit itapon. Hindi mapunit yung ano nila. So, ayan. So, first time na may grade 1. So, ayan. Nanay. So, ayan, may grade 1. Grade 1 pa lang. Naku, ang layo-layo pa ng ano natin.
Layo-layo pa ng lalakbayin natin. Good luck na lang. Ahead. So, yun. So, maya-maya ko na yan, ano. So, tapos ko nang nalagyan ng name. Cover na lang. Tapos, gawa muna ako ng ano, breakfast ng asawa ko. Tapos na akong kumain, sabay ni Lincoln, nagkape at saka bread. Tapos kinain namin kagabi yung, ano, kinain namin kagabi yung marang. Yan, mag-init lang ako ng bread kasi may corned beef naman. Yun. Nabigyan ko na ng pagkain yung asawa ko. Tapos, ngayon, magluto na naman ako ng lunch ni Lincoln. So, yung anak namin, siya talaga yung kakain ng exact breakfast time, lunch time. Kasi, ando na sa school. So, magluto tayo. Tinolang manok pa rin. Magtinolang manok ako. Naglabas na ako ng 4 na hiwa ng so, ubos na yung 3 kilo ko na. So, dito na naman tayo sa pula. Ayan, pula yung rice niya. Ano na naman ako. Kasi mali, kunti lang. Siya lang yung kakain. So, siya lang kasi yung kakain. Siya lang yung kakain. So, to. Yan lang. Ano natin? Palabasin muna natin yung ano. Yan. Lang. Labas natin tubig. Tapos, hingi tayo ng kalamunggay sa kapitbahay. Ibis ako.
Mag-ano tayo sa labas. Magluto tayo. Dali-dali. So, palabasin muna natin yung tubig para lalabas yung aroma na ano niya sa garlic at saka onion. So, wala nang tanglad. Hindi ko na nilagyan.
Mabango kasi pag ipalabas mo yung ano, tubig na may ano, ginger at saka luya at saka
Kasi may ano naman luya. Saka natin lagyan ng sabaw. Yan. Siya lang kakain yan. Mahilig kasi siya sa sabaw. So, nakahingi na ako ng, yan, kalamunggay. Kunti lang, kasi kay Lincoln lang naman. So, magano tayo, magharos. Tapos, ano na yung kanin natin. Ang oras na. Tingnan natin yung, yan yung tinola niya. So, lagay na natin yung kalamunggay. Yan. So, tapos na tayong nagluto. Ready to bring to school na to. So, tanggalan natin ng takip para medyo hindi masyadong mainit. Para pagdating ko doon, kakain na siya diretso. Mga nanay walang pahinga. Relate ba kayo dyan? So, ayan. Pahinga lang ako konti kasi anong oras na? So, 10 o'clock na. So, mga anong oras ako alis? Kasi 11, hindi magpareho, 11:10 or 11:30 yung ano nila, mag-bell ring. So, hindi pa mag-ano, ando na ako. By details ng life ng isang nanay, magaan or hindi, ginagawa mo. So, yan. Yun, hindi nila alam. Kung alam nyo lang, hindi nyo alam, hindi nyo alam. Ano? Hindi naman siya mahirap, pero sa ano ba, consistent kasi yung mga ginagawa natin na nanay. Swerte sa may mga kasama sa bahay. Ayun. Wala kayong iisipin. Kundi magmandar lang sa ano, kasama sa bahay. Kami-kami lang kasi, kaming tatlo. So, hindi na kasi siya, hindi na talaga kasi kailangan ng kasama. Ako lang. So, yun. Yung asawa ko, tutulong, tutulong naman. So, dito muna yung vlog natin for today, mga nanay, mami, mama. See you in our next vlog. Bye, mga nanay.